Nay, namumula mata ko.
Ayan! Kaka-cellphone mo yan eh.
Nay, four over fifty lang ako sa quiz namin kanina.
Naku! Kaka-cellphone mo kasi yan, anak eh.
Nay, parang umi-effect na skincare mo. Ang fresh mo na.
I know, right? Hindi kasi ako gaya mo na puro cellphone.
Nay, ubos na pabango ko.
Oh, puro ka kasi cellphone.
Nay, ninakawan daw yung kapitbahay natin. Grabe nakakatakot.
Oh, ayan! Cellphone pa more.
Nay, sobrang sakit ng ulo ko. Tapos, <coughs> inuubo pa ako.
Ayan!
Oh, alam ko na sasabihin mo. Oo na, kaka-cellphone ko na to. Ay, hindi. Iba na yan. Kapag may two symptoms ka, gaya ng headache at ubo, pwedeng flu na to. Oh, eto anak, uminom ka na itong BioFlu. Ay, wow. Hindi sinisi ang cellphone na.
Fifteen minutes later.
Nay, bumubuti na pakiramdam ko. O, di ba? Mom knows best talaga. Nay, nawawala yung pera ko sa bulsa. Nakita mo ba?
Hindi mo kasi iniingatan yung five hundred pesos mo eh. At higit sa lahat, kaka-cellphone mo yan.
Ha? Wait, paano niya nalaman na five hundred yung nawawalang pera?
Pag pinaluha mo ang nanay mo, tandaan mo, may kabayaran ang bawat luha niya. Isipin mo ito, noong maliit ka pa, ilang beses ka bang umiyak sa gabi? Ilang beses kang nagkasakit at nag-alala siya? Ilang beses kang nagutom at tiniis niya ang sarili niyang gutom para lang may maihain sa'yo? Pero ngayon, sino ang lumuluha?
Ah, ganun.
Pag sumagot ang bata, bastos agad. Hindi ba pwedeng nagpapaliwanag lang? Hindi ba natin kaya makinig? Lalo na kung ang bata, maayos naman ang pananalita, hindi naman mataas ang boses, hindi naman bastos pag nagpapaliwanag. Ang iba kasi sa atin, hindi naman nila lahat, talagang ayaw makinig. Pag nagpapaliwanag ng bata, sure na tayo.
Good morning, class!
Good mood si ma'am ngayon na. Sana good mood lang siya gang mamaya.
Bago tayo mag-start, mag-pray muna tayo, okay? Sino gusto mag-lead?
Di ako marunong niyan. Ikaw na lang. Lo, lalo na ako. Di nga ako sumisimba eh.
Ah, wala. Pag walang pumunta sa harap, lahat kayo, i-absent ko!
Bes, ikaw na lang.
Ah, mama ko na lang po. Madali naman pala kayo kausap eh. Okay, class. So, dito na nagtatapos sa lesson natin. Oh, may isang oras pa pala tayo eh. Sige na, i-dismiss ko na kayo.
Yes! Be, tara gala tayo.
Tara, be. Buti na lang talaga dinismiss tayo agad. <laughs> Aba, excited? Uwing-uwi? Ayaw niyo siguro sa subject ko, no? Maghihintay kayo hanggang four p m dito! Walang uuwi!
Grabe naman yung mood swing ni ma'am.
Mm, nakakainis. I love you too. <laughs> Okay, class. Dahil good mood ako today, hindi tuloy ang quiz at lesson natin.
Ay, salamat. Magagawa ko na yung assignment ko sa math. Bes, pakopya naman ako niyan.
<laughs> Aba! Sino nagsabi sa inyo na pwede kayo gumawa ng assignment sa ibang subject, ha? Ah, ma'am, talagang sinisira niyo mood ko, ha? Lahat kayo bagsak sa quiz! Excuse me, Ma'am Reyes? Bakit mo tinatakot ang mga anak ko? Ma'am, hindi sila matututo kung hindi ko sila tatakutin.
Hindi mo kailangan takutin ng mga bata. Kausapin mo sila na maayos.
Tama.
Tayo ang pangalawa nilang magulang. Dapat maging safe sila sa atin. Gusto mo bang maalala ka nila sa mga pananakot mo?
Fax, ma'am. Umayos ka na, ha? Kung ayaw mong isumbong kita sa principal. Deserve!
Kuya, sundan mo yan. Sige po, ma'am.
Sinasabi ko na nga ba eh, may tinatago ka sa akin.
Ayan, kuya! Huminto ka dito.
Magloloko ka na nga lang sa matanda pa.
Hoy, bayad mo!
Humanda ka talaga sa akin. Ang sweet niyo naman, may paregalo ka pa ha?
Ano yun? Scarlett? Ah, anong ginagawa mo dito?
Manloloko ka! Pinagpalit mo ko dito sa matandang pangit na to? May paregalo ka pa ha? Eh sa akin nga wala kang binibigay na regalo eh!
Ah, Scarlett, magpapaliwanag ako!
Manahimik ka! At ikaw naman, matandang pangit, sayong-sayo na tong boyfriend ko! Magsama kayong dalawa!
Aba, walang respeto tong girlfriend mo ah! Ano pinagsasabi mo, Scarlett? Eh, nanay ko to.
Ah, excuse mo lang yan! Eh mukha nga nagtatago ka kanina eh!
Nagtatago ako kasi isusurprise namin yung tatay ko. Ganitong babae ba yung gusto mo, anak? Yung walang modo? Ah, Nay, pagpasensyahan niyo na siya. Ah, tita, sorry po.
<laughs> Anong sorry, sorry? Matandang pangit ako, di ba? Lumayas ka dito, babae ka!
Sorry na, tita.
Ah, ayaw mo lumayas, ha? Brownie!
Good boy! Tumakbo ka na!
Mga anak, gumawa na kayo ng assignment nyo.
Aba, anong nakain ng mga to? Himala ah, hindi nagsa-cellphone. Gusto kasi namin ng mataas na grades, Nay. True, Nay.
At dahil dyan,
deserve nyo ng ganto. Wow! Hashtag small wins! Mga anak, kain na! Ngayon, nakabili na ako ng bagong phone. Tagal ko din pinag-ipunan to, ah. Nay, nakapasa kami sa defense namin. Makakatulog na ako na maayos. Aba, parang kaya niyo na nang wala ako, ah. Joke! O eto, reward ko sa inyo. Mm. <laughs> Gutom na gutom? Mga anak, ang bilis niyo namang lumaki. Oo nga, Nay eh. Biruin mo, may business na ako. O, Nay, may bahay na ako!
Sobrang proud ako sa inyong mga anak. Proud din kami sa'yo, Nay. Kami naman ang malilibre sa'yo na Super Meals. Grabe, ang sarap talaga mag-celebrate with Jollibee Super Meals, no? Ito ang pinaka-rewarding for me dahil andito ang best tasting favorites ko in one special plate. Tama, Nay! Tingnan mo naman tong Super Meal B. May Chicken Joy, half spaghetti. At may fries, rice, at drinks pa. Eh ikaw, ano ang recent wins mo? Huwag mo kalimutan na hashtag superdeserve mo din ng reward para sa sarili mo.
Back at you. Bad girl.
Is it bad that I never made love? No, I never did. But I shouldn't have had
I want you to.
Annyeonghaseyo! Guys, sobrang lamig! Nasa Korea na ako! At syempre, ano pa bang gagawin natin? Eh, di titikim tayo ng convenience store snacks! Guys, hulaan nyo kung nasan ako. Walang ganto sa Pilipinas. First time ko makakatikim ng mga pagkain sa convenience store dito sa Korea. Grabe, sobrang dami din pagpipilian dito. Guys, ito daw yung kinakain ni Jungkook sa live niya. So, tikman natin kung masarap. Guys, simula bata daw si Jungkook, ito yung favorite niyang iniinom. So, tikman din natin. Hala, si Jungkook! Akala ko na hospital ka.
Resurrection, ang muling pagkabuhay.
Annyeonghaseyo! Hala ka, may Korean guys, oh. May mga hotdog din, no? Tikman natin yung mga hotdog nila kung masarap. Guys, may nakita ako, matcha siya na pandesal, tas may ulam siya sa loob. Tikman natin kung ano lasa. Charan! Tikman na natin sila, guys! Unahin na natin to favorite snack ni Jungkook. Kancho daw yung pangalan nito, guys. Tikman na natin. Sarap! Honey Bunch! And syempre, di natin pwedeng tikman ng wala si Jungkook. Jungkook imnida. Mmm! Gets ko na kung bakit favorite ni Jungkook. Ang sarap na, guys! May kinuha si Honey Bunch kanina pero parang ang sarap, oh. So, tikman din natin. Ito yung tsura niya. Parang sarap! Maanghang. Masarap siya. seven point five out of ten. May mas masarap pa sa iba. So, inom muna tayo. Tikman natin to favorite drink ni Jungkook. Lasang banana. Pero hindi siya masyado matamis, which is I like. eight point five out of ten to sa akin. So, next naman natin tong hotdog. Ano yung lasa? Hindi ko siya gusto, guys. Weird na lasa niya. three out of ten lang to sa akin. Hindi ko siya masyadong gusto. Eh. Next natin tong dried pusit. So, ganito yung itsura niya, guys. Matigas siya. Sobrang tigas. Baka niluluto pa to.
Eh, grabe. Alam mo yung mga ninangatngat ng aso?
one out of ten, hindi ko siya nakain, tapos wala rin siya lasa. Next natin to matcha na siopaw na may ulam sa loob. Unang kagat, guys.
Akala ko sobrang dami laman, di siya katulad ng picture, oh.
Bad.
Pero masarap siya. Alam ko yung kalasa niya, yung bola-bola, ganun. I'll give it eight out of ten kasi masarap naman siya. Second to the last natin, itong curry crispy roll. Curry? Ah, may curry nga talaga siya. Ganito yung tsura niya, guys. Uy, ang sarap! Magugustuhan mo siya.
Oo nga.
Guys, masarap siya. nine point five out of ten to sa akin. Okay, guys, last natin. Magkukorea ba tayo na hindi nakakatikim ng buldak? Guys, natatakot ako kasi maanghang talaga to. Hindi siya maanghang, guys. Bibigyan ko to ng eight out of ten. Masarap naman siya kasi sobrang anghang niya. So, yun lang naman, guys. Kung gusto niyo ng part two, mag-comment lang kayo dyan at gagawin natin yan. So, bye-bye!
Ay, Nay! Good news! Nanalo ako sa loto!
Totoo ba, anak?
Tumama lahat ng numero sa panaginip ko, Nay! Ay, alam mo, anak, swerte ka talaga eh.
Nay, may good news din ako! Gagraduate na ako next month!
Talaga ba, anak?
Akala ko talaga bagsak pa rin ako eh.
Buti naman at di ka na ulit ng high school.
Congrats! Good luck sa college!